Anong ginagawa mo rito? Nakukamtoy? Ha? Namamahinga? May tao pong ano, oh, na nagtatambay rito sa waiting shed. Ba't di ka pa umuwi? Ha?
Oo.
Apay nga di ka pa gawin? Ang aramidam toy? Ha? Ha?
Oo.
Na, natutulog ka?
What?
Saan ka galing? Nagkapamnay?
Oh,
Kumain ka na?
Oo.
Ha? Tayo mo ko dyan ha, kukuha ko na makakain mo ha.
What?
Ha?
What?
Uray na ka? Saglit lang ha. May isa pong ano rito na palakad-lakad. Eh, siguro napagod, bigyan po natin ng makakain.
Oh.
Ito lang ang nakayanan natin, mga kabrothers. Ah, kain ka na.
Oh.
Pero wag, ayaw ko, ayaw kitang bigyan ng sigarilyo ah. Ha?
Wow.
Kainin mo yan. Ah. Gutom na gutom mga brother oh. Dahil wala pa naman tayong kita sa umagang ito. Eh, yung natitira kong pera, yung nabigay ko na lang, binili ko ng pagkain niya. Kawawa naman. Gutom na gutom oh. Sige.
Oh.
Kain ka lang. Mamaya pag dito, bibilhin kita ng ano ah, ng pagkain mo uli ah.
Oh.
Huwag ka lang mag ano ah, yung bang palakad-lakad dyan, baka masagasaan ka pa.
Oh.
Ah, sige. Salamat ah. Dahan-dahan na, mamaya mabulunan ka. Ah, po, ang hirap ng ano, wala na pong magulang ito, mga brother. Patay na po. Nanay niya na lang ang, ay, yung tatay niya namatay na. Nanay niya may sakit naman. Kaya, eh, kulang rin naman ito po sa konting pag-iisip. Pagala-gala na lang po ang ano nito rito. Kung saan nakakarating ito sa bayan, kung saan-saan pong ano, magkapatid niya, eh, kagaya ko rin na po naghihirap, eh, wala rin magawa sa buhay. Kundi magtrabaho para kumayod lang po ng makakain. Kaya, pasensya na po kayo sa ano, konting naibigay ko. Eh, wala rin naman po tayo ngayon. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching.